Purihin ang Diyos, magandang umaga po sa inyong lahat mga kapatid. Ito ang inyong lingkod na si Pastor Rene Reyes ng Charismatic Cathedral, Christ Life Christian Fellowship, ang nag-aanyaya sa inyo na samahan ninyo po ako sa pang-umagang pagbubulay-bulay ng makapangyarihang salita ng Diyos. Ang ating pong pagbubulay-bulayan ay mula sa Efeso Kabanatang 5, talatang 16. Ganito po ang sinasabi: sapagkat masama ang takbo ng daigdig, samantalahin ninyo ang bawat pagkakataon na kayo'y makagawa ng mabuti. Purihin ang Diyos. Ang ating pong paksa ay pinamagatang paggamit ng oras. Purihin ang Diyos. Mahal mo ba ang iyong buhay? Tanong ni Benjamin Franklin. Mahigit na 200 taon na ang nakalipas. Kanyang patuloy, kung gayon, ay huwag mong sayangin ang oras, sapagkat iyan ang sangkap na bumubuo ng buhay. Sinong tututol sa kanyang sinabi? Gaano mang karami at kalaki ang pagkakaiba sa buhay ng mga tao, pag oras ang pag-uusapan, lahat ay pantay-pantay. Ngunit pag ang pag-uusapan ay paggamit ng oras, malaki at marami ang ating pagkakaiba. Kung kayo isang Kristiyano, dapat ninyong kilalanin ang inyong buhay, panahon at oras ay pag-aari ng Diyos. Nais ba ninyong mapakinabangan ng bawat oras? Narito po ang tatlong panuntunang makatutulong. Una, ipasya kung paano ninyo gugugulin ang maghapon. Hallelujah. Maging kaugalian, hallelujah, na tuwing magsisimula ang bawat linggo na magtala ng mga bagay na kailangan ninyong gawin sa loob ng isang linggo at pagpasyahan kung alin ang pinakamahalaga. Yan ang unang dapat gawin. Araw-araw ay tignan kung ano ang dapat gawin at markahan ang natapos. Napakasimpleng paraan, ngunit napakalaking tulong upang walang masayang na oras. Pangalawa, maging handang magbago ng agenda kung kinakailangan. Ang iyong panahon ay pag-aari ng Diyos at siya ang may panukala sa inyong maghapon. Kung minsan ay hindi maiwasang maabala at dumarating ang mga bagay na hindi inaasahan. May mga pangyayaring wala tayong kapangyarihang baguhin. Tanggapin iyon at ipinahintulot ng Diyos ayon din sa kanyang karunungan. Sinulat po ni David, Sa Awit Kabanatang 37, talatang 23, ang lakad ng tao ay itinatag ng Panginoon. Ngunit hindi lamang ang ating paglakad, kundi ang ating paghinto. Tuwing kayo'y maaabala, sikaping isaisip na Diyos ang nag-aari ng iyong panahon. At Siya ang bahala sa mga nangyayari sa buhay. Magplano ng kailangang gawin, ngunit kilalanin ding Diyos ang namamahala at maging handang huminto o magbago ng landas kung kinakailangan. Pangatlo po, ipaubaya sa Diyos ang pamamahala sa paggamit ng panahon. Ipaubaya sa Diyos ang panahon habang ginagawa ninyo lahat ninyong makakaya. Marahil ay mayroon siyang ibang kalooban na higit na mainam. Marahil ay nais niyang iligtas kayo sa kabiguan, kaya niya pinahintulutan ang nangyaring hindi ninyo inaasahan. Ganyan ang naging karanasan ng isang lalaki. Masama, hallelujah, ang kanyang loob at medyo galit pa nang maiwan siya ng sasakyan. Ngunit nag-iba ang kanyang damdamin ng kanyang mabalitaang ang nasabing sasakyan ay naaksidente. Saka siya nagpasalamat sa Diyos at humingi ng tawad sa kanyang pagkagalit. Purihin natin ang ating Panginoong Diyos. Patuloy po kayong pagpalain ng Panginoon. Maraming maraming salamat po sa inyong pakikiisa sa pang-umagang gawain ng pagbubulay-bulay ng makapangyarihang salita ng Diyos. Have a pleasant day.